Hello guys! Welcome back to my channel! Magluluto nga pala tayo ngayon ng ginisang petchay. Nagsatay ako dito ng bawang sibuyas. And then, in-add ko natin yung kamatis. Tapos, pag nasatay na din yung kamatis, add na natin yung tilapia. Ginisang petchay po pala ang lulutuin natin ngayon.
Feel known. Can someone help me? Then I hear you reply.
Yan, lagay na po natin yung petchay. Then, lagyan na natin siya ng toyo, pampalasa. Then, cover na natin siya. After nyan, pag kumulo na, pagluto na after 15 minutes, pwede na po natin siyang hanguin. Ready to serve na siya. Thank you for watching guys. Bye!